Meron pala sa ating mga nag-comment mga kuys, maganda daw pakita natin yung loob. Mahirap daw i-transfer repo. Nako, hindi po mahirap i-transfer. Good day mga kuys. So yun, meron tayo ulit binubuo na Click 125 version 2 2023 model. So ang odo nito, 11,782. So wala pa tayong presyo mga kuys kasi on process pa lang yung ating unit or dinidetail pa lang or kinikleaning ko yung mga dapat cleaning, pinapalitan yung mga dapat palitan. So ito nga pala yung mga nakita natin papalitan mga kuys. Siyempre, kahit 11,000 para sure tayo kasi repo unit to eh. Papalitan na rin natin ang filter, fuel filter. At syempre o-ring. Okay? Tapos palitan na rin natin ng spark plug. Bagong air filter. Kasi madumi na natin yung lumaloy. Ayan, kasi madumi na. So papalitan natin mga kuys, di ba? Tapos battery. Palitan natin ng bagong battery. So ngayon mga kuys ay ginagawa ni Boss Kaloy. Yan. Mini maintenance. So checking ng valve clearance. Okay? So sobrang linis pa. Throttle body cleaning. Ayan. Kalas lahat ng mga injector, TPS, mga sensor, tapos CVT cleaning. Okay? So kung makikita nyo mga kuys, madumi kasi last part ng ating pagproseso is yung engine detailing. So lahat yan cleaning yan mga kuys. So meron pala sa ating mga nag-comment mga kuys, ito yung sinabi nyo na maganda daw pakita natin yung loob para mas astig. So siguro si Kuya, first time mapanood yung video natin na nag-release tayo ng Click 150, no? Diba? So dito naman kasi mga kuys, bago natin i-release yung ating mga unit, ito yung mga prosesong ginagawa natin. Overall, hanggang loob ng makina, binubuksan natin. Okay? Tapos meron pa nag-comment mga kuys, mahirap daw i-transfer yung ating mga unit. Hindi po mahirap i-transfer ang ating mga unit. Unang-una, galing po ito ng dealer. Lahat po ng requirements from sa first owner, kompleto po yun at ibibigay namin sa inyo. At kung usapang transfer of ownership naman po, kompleto po si dealer ng secretary certificate at sa ganun, hindi po kayo mahihirapan mag-transfer sa pangalan nyo. Okay? So meron na naman nag-comment. Repo. Nako. Parang pag sinabi niyang repo, nako, parang ayun ang ibig sabihin na kinahuyan na, pinalitan na yung mga pinalitan. So dito ang mga kuys, bago natin i-release ang unit, ganito muna yung ginagawa natin. Kaya kaya nga natin magbigay ng 3 months warranty.
3 months guarantee, 3 months free service, free labor, whichever come first, 3,000 kilometer. So, saan kayo makakita ng ganyan nagbebenta ng second hand unit? At syempre, meron pa mga freebies, mga kuys, di ba? Second hand unit, may freebies, may warranty 3 months, may 3 months na free service, di ba? Whichever come first, 3,000 kilometer. So, kaya sure kami sa mga unit na nire-release namin na walang magiging problema. Okay? So, sana yung mga nag-comment na mga kuya natin, nasagot ko yung mga tanong nyo. Okay? So, abang-abang mga kuys, after natin malinisan ng mga makina, engine detailing naman at diretso post na natin. Okay? So, Honda Click, pauna na lang. At syempre, alam nyo na, walang iba. 10x lang sa kalam.